Likas sa ating mga kabataan ang maghanap ng bago at swak sa ating panlasa. Tayo ay sumasabay sa uso at nakikiayon sa agos ng buhay. Pasyal dito, pasyal doon.
Magandang araw mga kataong bayan. Narito tayo ngayon sa munisipalidad ng Manaoag na kung saan dinaragsa ang isang kainan na ang tinatawag ay ang B I T. Ito ay certified katambayan na pasok sa panlasa ng masa.
Dahil sa mainit na panahon ngayon, dinarayo ng mga estudyante ang isang kilalang milk teahan at kainan dito sa munisipalidad ng Manaoag, Pangasinan. Ito rin ay swak sa kanilang bulsa at pasok na pasok sa panlasa ng masa.
Good morning po. Um, bakit niyo po napiling ano, kumain dito sa B M I T? Um, kasi po um, affordable and um, sakto sa budget ng mga estudyante. Yun. Kung i-rate niyo po one to ten yung mga foods dito. Uh, nine point five po. <laughs>
So, as a staff po dito sa B M I T, ano po yung pinakapatok na um, product po ninyo?
Um, halos lahat naman po. Um, bestseller naman po sa pagkain, ganun din po sa milk tea. Binabalik-balikan naman po ng mga tao.
Dahil po sa swak na budget po.
Mm, tsaka yung ano, presyo niya, abot kaya talaga. Tsaka masasabi naman kami din naman, ano, binibili din naman namin yung mga product namin kami mga staff din. Kaya mapoprove namin na masarap din talaga.